Diyos marahay na aga! Meron pa nga palang natirang namo si Mama noong nagnamo kami noong March, kaya naman ginawa namin itong binamban. Kalahating taon na nga pala yung nakalipas noong magnamo kami at ito nga yung natira doon sa mga binilad namin. Hindi ko naman nga alam na mayroon palang tinago si Mama at kung hindi nga ako magtanong ay hindi niya maaalala. Binilad namin ito ng ilang araw kaya kahit ilang buwan ito imbakin ay okay lang, hindi naman ito masisira. Ganito talaga yung ginagawa namin kapag nagnanamo para kahit hindi season ito ay nakakapagluto pa rin kami. Umaga pa nga lang ng mga oras na yan pero nagsimula na kaming magbayo kasi matagal-tagal na proseso ito. Pwede naman sana na gataan na lang ito pero para sa akin ay mas masarap pa rin pag ginawang binamban. Yun nga lang ay mangangalay yung braso mo kakabayo kasi kailangan talaga mapino. Yung ginamit nga pala namin na saligsigan o pansala ay yung sirang moskitero namin o kulambo. Nakakangalay nga talaga sa kamay kaya naman nagsasalitan talaga kami dyan ng kapatid ko. Fast forward nga, malapit na kami matapos at magtatanghali na nga ng mga oras na yan. Dito naman nga sa kusina ay nagluluto si Papa ng ginataang angol na may halong gulay na pako at may pampaasim na dahon ng lubas. Nang maluto na nga ay naghain na kami kasi nakakagutom talaga at parang ang naubos yung lakas ko kanina. Napakasarap nga nito at isa nga ito sa paborito ko, ang ginataang angol at may halo pang masarap na pako. Kumain na nga kami at dito nga kami sa kubo kasi mapresko dito. Fast forward ulit, pagkatapos namin kumain ni Mama ay nanguha naman kami ng dahon ng hagikhik. Ito nga yung ipapambalot namin sa paggawa ng binamban at marami ngang tumubo dito malapit sa ilog kaya naman dito kami kumuha. Pagkarating naman namin dito sa bahay ay pinag-aalisan na yan ni Mama ng tangkay at diretso na namin hinugasan yan. At eto na nga yung nabayong namo namin kanina, nilagay ni Mama sa palanggana kasi paghahaluin na niya yung mga sangkap. Una na nga rito ang gata at ang niyog na hindi pa masyadong matigas ang laman o ang tawag niyan dito sa amin ay lukaron. Sunod naman ang anis na pampabango at ang asukal na pampatamis at nilagyan rin yan ni Mama ng konting asin. Nilagyan nga pala yan ni Mama ng tubig para maging malapot katulad nito. Hinalo-halo lang yan ng maayos at dinagdagan pa nga pala yan ni Mama ng asukal kasi medyo matabang pa. Pagkatapos ay nagsimula naman kami ni Mama magbalot dito sa dahon ng hagikhik. Pag wala nga talaga kaming maisip na pangmerienda ay gumagawa nga talaga kami nitong binamban, lalo na kung mayroon kaming kamoteng kahoy kasi napakasarap nun sa kape. At bukod dun ay napakadali lang naman ito gawin. Natapos na nga kami dyan sa pagbalot kaya naman inilagay na namin yan sa kaldero, nilagyan na rin yan ng tubig at diretso nang isinalang dito sa aming lutuan sa kubo. Napakaganda nga magluto dito sa kubo kasi libre lang yung mga panggatong katulad ng mga tuyong kahoy at mga bao. At makalipas nga ang isang oras na pagluluto ay hinango ko na ito kasi naaamoy ko na yung tutong. Kumuha nga muna ako ng isa para matikman kung luto na talaga. Pagkabukas ko nga ay amoy na amoy ko yung bango na nakakatakam talaga. Tinikman ko na nga at hindi nga ako nagkamali na ginawa namin itong binamban kasi napakasarap. Mas lalong masarap nga kung papartneran ng kape kaya naman nagtimpla na ako dyan at eto nga pala yung pagsasaluhan namin ngayong merienda. Tinawag ko na nga dyan sila Mama kaya naman merienda po tayo. Thank you, Lord, sa blessing. At hanggang dito na lang muna, hanggang sa susunod ulit. Salamat po sa panonood. See you in my next vlog.